Yes, magandang araw mga ka-LJ. Paupo po lang ako ngayon dito. Yung driver ko, yung misis ko. Pupunta kami sa bahay ng kanya, ano, kanyang kapatid. Tutulong kami sa paghahakot ng ano, gamit. Maglilipat bahay siya. Ayan guys, yung misis ko, ang driver ko ngayon.
Pinapaulit-ulit ka.
Expert yan, pero walang lisensya.
Mag-ano na nga ako ng lisensya eh. Kumuha na ako.
Sobrang ingay, sobrang init po. Sobrang init po ang panahon. Pero maghahakot kami ng gamit kahit anong init. Laban lang.
Kainitan. Inaano ng araw.
Sa ngalan ng pagiging magkakapatid. Tulong-tulong. Oh.
Bayanihan.
At ayan na nga po, nagsimula na po kami maghakot. Mula dun sa kanyang bahay papunta dito sa ano, sa may sasakyan. Kaya ang mga kasama ko nga pala guys sa paghakot ay yung mga kapatid ng misis ko, saka yung mag-ina ko. Yan. Oh, may upuan pa sa di ba?
Hindi ko mahaba na yan.
Ito pa tama kung ay,
Isa lang sa bayan.
Naka-video pa rin.
Dito naman mga ka-LJ yung ano, yung papunta dun sa ano, sa bahay na paglilipatan. At dahil malayo yung pinagparkingan ng sasakyan, ayan, kailangan namin magbuhat ulit.
Bakit?
At ayan mga ka-LJ, natapos rin sa wakas. Yan yung lahat ng nahakot namin. Yung iba nandun na sa loob, hindi ko na nakuha na ng video. Yan, pahinga na lang kami ng kaunti, tapos kaunting merienda. At uuwi na rin kami.